Dinomina ng Gilas Pilipinas ang Guam sa score na 87-46 upang simulan ang kanilang kampanya sa unang window ng 2027 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Pinangunahan ni Justin Brownlee ang national team sa 22 points kasama ang dalawang rebounds, dalawang assists at dalawang steal. Nagdagdag si Dwight Ramos ng 10 points habang may tig-8 puntos sina AJ Edu at June Mar Fajardo. Nagpakilala naman sa kanyang senior national team debut si Quentin Millora Brown sa kanyang 6 na puntos at 9 na rebounds. Nag-ambag din si Ron J. Abarrientos ng 5. Nanguna ang Guam sa 12-8 sa maagang bahagi ng laro bago bumawi ang Gilas sa pamamagitan ng 9-0 run para sa 17-12 na lamang. Mas pinaigpit ng Gilas ang depensa pagpasok ng ikatlong kwarto at pinigil ang Guam sa 7 puntos lamang habang pinalaki ang lamang sa 64-36. Tuloy-tuloy ang onslaught hanggang sa huling yugto upang tapusin sa 41 point na panalo. Pinangunahan naman ni Jericho Cruz ang Guam sa 17 points habang may 14 points si Ty Wesley. Hindi nakapuntos si Isaiah Africano sa limitadong minuto. Maghaharap muli ang dalawang koponan sa Lunes ng gabi. Ngayon naman sa Blue Eagles Gym sa Quezon City.